Yo, what's up mga kabayan? So, for today's video mga kabay, may share lang ako sa inyo dahil ngayong gabi mga kabay, dahil medyo siniswerte ako eh. Siniswerte ako. Alam niyo kung bakit siniswerte ako? Dahil ngayon lang mga kabay, may lumabas na ano, foreigner. Ano lang siya, tenant lang dito, nakatira siya. Tenant sa loob ng subdivision. Tapos, niron din niya yung ano, number. Doon yung duplicate ng number para isauli ko yung number niya, ay, yung ID niya. So ngayon, tinanong niya ako, sabi niya, I go outside, then I'm go to Chowking. What do you want? Ano daw gusto ko, sabi niya. Tapos mga kabayan, sabi ko, no, it's okay sir. Sabi ko, I'm done. I'm done eating, sabi ko. Kasi no, I buy Chowking, then what, sabi niya, what do you want? Sabi niya, you buy me sir, sabi ko, you buy me sir, fried chicken. Okay. Later, I'll give you, sabi niya, pagbalik niya raw, bibilhan niya ako ng ano, fried chicken mga kabay. Kaya mamaya, antabayan na natin, tapos titingnan natin kung totoo yung sinabi niya. Tapos ngayon, antayin natin yung ano, yung ibibigay niya na fried chicken, Chowking daw. So, antay-antay natin mga kabay. Anong oras pa ngayon? Time check is 9:16 mga kabay ng gabi. Tara mga kabay, kape muna tayo. Antayin natin yung ano, yung fried chicken mamaya. So kanina mga kabay, maaga pa lang, mga alas 7. <clears throat> Binigyan ako ng ano, binigyan ako ng biskwit, dalawa ito. Biskwit, saka turon na ano, saging, saka barbecue, saging. Tapos maya-maya binigyan na naman ako ng ano, ibang, binigyan ako ng kape, isang kape, tsaka ano siya, kakanin. Parang biko na may ano. Ito. Yan. Swerte yung gabi ko ngayon mga kabay. Tara, kape tayo.
So mamaya lang mga kabay, i-update ko kayo. Habang inantay natin yung ano, inaantay natin yung palibre na ano, Chowking.
A few moments later.
Yeah, <laughs> yeah.
Sir, may I know your name, sir?
David.
Eric?
David.
Davis?
David.
Ah, okay.
Yeah.
Davis. Ay.
I'm only here for a couple of weeks.
Yeah. Thank you so much, sir. I appreciate your...
Chicken.
Wow, thank you.
Yeah. Don't know what else there is. There you go. Yeah.
Hey. Thank you so much, sir. Hey.
<laughs>
Sir, thank you again, huh? I appreciate.
No problem, mate. No problem. I know it's a long day, right?
Yeah.
So I know you need to eat, and especially in this weather.
Yeah.
<laughs>
You're so a good person, sir.
Eh?
Thank you so much again, sir.
I got to give you this one.
Yeah.
Yeah.
Hey, thank you.
<laughs>
Yeah. Why did you get the sticker, sir?
Huh?
Why did you get the sticker?
Because I didn't know registration number, you know, like she says, any vehicle, she needed, you know, registration number first, which
Ah, okay. Yeah, yeah. Ah, yeah, yeah. Because this is a rent, yeah, rental.
rental. Yeah. So that's what I'm saying. So Stephen, okay, <laughs>
Yeah. Sir, thank you, huh? Thank you, sir.
no problem.
Bye-bye, sir. So mga kabayan, bilis lang niya bumalik dahil mga nasa kalahating oras siya na ano, lumabas. Tapos pagkabalik, bumalik siya ng 9. Umalis siya kanina 9:16, tapos bumalik siya ng mga 9:40 or 9:45. Kaya nagulat ako, ang bilis niyang bumalik eh. Diyan lang siguro siya sa malapit na ano, Chowking na ano, nag-order. Tara, let's go mga kabay, tingnan natin yung ano, ayun, may kutsara pa binigay. Tabi muna natin, tsaka tingnan natin yung laman.
Laman ng ano, ng binigay ni ano, Sir Davis. Davis pala pangalan nun. Sir Davis. Ito na mga kabay. Ito na. Wow! Sana all, ang sarap nito mga kabayan. Ayan oh. Ano siya? Tawag nito. Ayan oh. Chowking nga. Sa may kanin pa oh. Saka ito, ano to? So mamaya na natin banatan, maya-maya na natin babanatan mga guys. Saka meron pang ano, ang tawag nito. Chowking ano. Tingnan natin mga kabay kung ano yung laman niya. Yan. May sausawan pa. Ayun. May siomay. Tsaka yung kanin na ano. Kanin na chowpan. Thank you Lord. So ayan na mga kabay. Maraming salamat Lord. Tsaka maraming salamat kay Sir Davis. Binigyan tayo ng ano, foods, biyaya. <clears throat>